Pagkatapos nga pala namin kumain ng tanghalian, ayan, niyaya ko nga pala si Ma'am Ruth na samahan ako kasi bibili ako na pang-exchange gift ng anak ko.
At buti na lang talaga ito umoo kasi kung hindi, wala talaga ako magagawa mga Mars. Kung hindi, maglalakad talaga ako mag-isa.
At saka wala rin talaga nagbibideo sa akin. Buti na lang talaga ito pumayag si Ma'am Ruth.
Nasamahan ako at i-video ako mga Mars and Pars. Gusto ko kasi lagi kayong updated sa buhay ko kasi mahal na mahal ko kayo. O diba?
Ayan nga mga Mars, pagdating nga namin sa aming pupuntahan, ang dami na pala tao. Akala ko talaga walang tao.
Kasi alas 12 pa naman yan, kaya ayan sabi ko ngayon ako pupunta kasi wala masyadong tao. Pero ayan, aba, nagkamali ako mga Mars and Pars. Napakaraming tao talaga.
Pagpasok ko pa lang dito mga Mars and Pars, nag-alala na talaga ako kasi nga ang haba ng pila.
Nagpaalam lang kasi ako sa trabaho na sandali lang ako aalis mga Mars and Pars. Kaya ayan, sobra talaga ang pag-aalala ko dyan. Kaya ayan, nagmamadali na talaga ako mga Mars and Pars. At syempre, kahit nagmamadali tayo, hindi talaga mawala-wala yung video mga Mars and Pars. Kasi ito na talaga ang buhay natin ngayon. Ang pagiging vlogger. <laughs> Diba? Feeling yarn. At eto na nga mga Mars, namimili na nga pala ako dyan. Pero ang hirap talaga pumili, lalong-lalo na pag yung pera mo saktong-sakto lang mga Mars and Pars. Sabi ko nga sa aking kasama na tulungan na niya ako mamili mga Mars and Pars para makaalis na rin kami. At para makapila na din kasi sobrang haba talaga ng pila dun sa cashier mga Mars. At sabi ko nga ito ang cute mga Mars and Pars. Pero binitawan ko din mga Mars and Pars kasi hindi swak sa aking budget.
Ayan,
Pero ang cute niya talaga mga Mars and Pars. Ayan, diba? Nilagay ko ulit mga Mars and Pars. Sabi ko bagay na bagay talaga to sa anak ko. At pagkatapos, naglibot-libot na rin ulit ako mga Mars and Pars. Ang hirap talaga pumili. Grabe mga Mars and Pars. Ayan nga, sabi ko t-shirt. Pero ayan, ang mahal din mga Mars and Pars. Wala na ata ngayon mura mga Mars and Pars. Kaya ayan, sabi ko sa aking kasama siya na ang mamili. Kasi litong-lito na talaga ako mga Mars and Pars. Hindi ko talaga alam kung anong pipiliin ko. O, diba? Sana all kanta yun mga Mars and Pars. At ito nga napili niya mga Mars and Pars. At nagustuhan ko din. Grabe. O, diba?
Kung pagdating pa lang namin siguro siya na ang pinapili ko mga Mars and Pars, hindi na talaga sana ako naglibot-libot pa. At eto nga,
Nandito na nga pala kami sa cashier. Sabi ko, ang haba talaga ng pila. Nag-alala na talaga ako. At ito, nakita ko nga pala, classmate ng anak ko. Yung nanay ng classmate ng anak ko. Sabi ko sa kanya, pwede ko ba isabay sa pagbayad mga Mars and Pars? At buti na lang talaga ito pumayag mga Mars. Ang bait niya. Shout out sa'yo, Ma'am Angie. Salamat. At ito nga, paglabas nga namin, ngiting-ngiti talaga kami mga Mars and Pars kasi hindi na talaga kami pumila. O, diba? At eto nga mga Mars, nakapag-ice cream pa kami. Kasi wala pa naman alauna yan. Sabi ko kay Ma'am Ruth, may ice cream muna kami. Mura lang naman yan. At ang sarap pa, paborito namin ng mga kasamahan ko dyan sa trabaho, mga Mars. Snow Pea. O, diba?
Habang ang aking kasama nagbumibili siya ng ice cream, o diba nabubulol na naman. At eto naman ako mga Mars and Pars,
Binibideo ko pala yung Christmas tree. Ang ganda mga Mars and Pars. Paskong Pasko na talaga. Ramdam na talaga natin yung Pasko. Ramdam na talaga nila yung Pasko mga Mars and Pars. Pero ako hindi ko talaga naramdaman. Joke lang yon mga Mars. O siya mga Mars and Pars, hanggang dito na lang ako. Ang lakas kasi ng ulan. Pagpasensya nyo na ako sa aking voice over. Maraming maraming salamat sa inyong suporta. Sana wag po kayong magsawa na suportahan ako mga Mars and Pars. Maraming maraming salamat.
See you.
On my next vlog mga Mars and Pars. Bye-bye! Ingat!